Nakakulong na sa Legazpi City Police Station ang saro sa duwang mahabon na nanlaog sa sarong construction site sa Lakandula Drive, Barangay Bono sa Legazpi City, mag-aalas 12 nin ugto kaining Lunes, Oktubre 14. Binisto ang suspek na si alias Resh, mayong trabaho asin residente kan PNR site, Barangay Peñaranda, Legazpi City. Basado sa impormasyon, naaktuhan kan saro sa mga empleyado kan site ang ginibong paghabon kan mga sospek. Tiyempo man na nagroronda ang kapulisan kaya tulos na narespondihan ang pagparasuriyaw kan nasabing empleyado asin na corner ang saro sa mga sospek mantang nakadulag naman ang pag-iriba kaini bitbit ang nagkapirang kagamitan hale sa site.
Yung complainant na find out niya na nasira na yung ano, yung pintuan ng kanyang construction ano, sa loob. So parang natimingan niya yung dalawang ano, suspect andun sa loob. Nung nagpasok na yung dalawang pulis kasama yung complainant, bali isa lang ang naaresto doon sa loob kasi yung isa nakatakas siya.
Total na 115,000 pisong kantidad din mga kagamitan ang dikit pang malalay kan mga kagibo. Arog kan electrical parts, pin lights, lavatory wash basin, carpet, tabletop, asin toilet bowl. Dai pa digdi kabali ang nalalay kan nakadulag na sospek.
So sa ngayon, biniperipika pa yung pagkakinanlang kung totoo po talaga yung the same person na ano, kasi kung magkaminsan, ay sabwatan yan eh. Baka ibahin yung pangalan. So hindi natin mapapailan siya ng regular filing. At meron na tayong laging mga paalala dito sa ating mga ano, mga may-ari nitong mga kung walang security officer na nakatalaga, sinasabihan pa rin natin na maging maayos yung paglalagay ng mga padlock. And siguro mas maganda meron kung doon sa compound may napakahalagang bagay na nandoon, mas maganda magtalaga po sila ng security. And aside dyan, meron po tayong CCTV para mas madali po nating matugunan and maresolve yung kaso.
Parehong naatubang sa kasong robbery ang mga sospek mantang padagos man ang investigasyon kan Legazpi CPS ngani masusog ang nakatakas na kawatan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.